Hindi na nakaahon ng buhay ang dalawang construction worker sa isang ginagawang balon sa Barangay Balawag sa Tabuk City, Kalinga. Ito'y matapos matrap ang mga ito at masawi dahil umano sa gas poisoning.
Sinabi na galing sa Barangay Balawag, Tabuk City na sinasabing may biktima ng gas poisoning. At ngayon, pinuntahan ng ating kasama, pati na yung mga ng investigator natin at nang makarating sila sa banda sa Balawag, Tabuk City ay yung dalawang biktima dinala na ng CDRRMC o sasakyan ng CDRRMC ng Tabuk City at dinala sa Kalinga Provincial Hospital.
Kinilala ng mga pulis ang mga nasawi na sina Ernesto Banwa, 43 taong gulang, at si Eduardo Ramirez, 63 taong gulang. Sa investigasyon ng PNP, pasado alas 2 ng hapon noong Martes, March 5, bumaba sa ginagawang balon si Ernesto para tignan ang ginagawang balon na may lalim na 9 na metro.
Nang makarating sa baba, sumigaw daw na nahihilo ako, sabi niya. At gayon, wala nang ibang salita na sumunod. At naisipan nitong si Eduardo Javier Ramirez na kasama niya na parehas din silang residente ng Barangay Balawag na pumunta sa baba.
Pero habang pababa, nahilo si Eduardo at dumire-diretso itong nahulog sa balon. Dahil sa lalim ng balon, nahirapan ang mga kasamahan nilang tulungang maiangat ang dalawa.
Nagtry si George Garita na i-rescue siya pero nahulog yung si Eduardo Javier Ramirez kasama niya. At ngayon, nagpatulong na si George Garita sa mga residente na para iahon at tumawag din sila ng rescue dito sa Tabuk. At 3:25 ng hapon, nideklarang patay yung dalawa na si Ernesto Balason Banwa alias Bulog at si Eduardo Javier Ramirez alias Amboy na patay kay batay sa ng doktor, attending physician na si Dr. Rambi Danao.
Hindi pa matukoy ng mga investigador kung anong klase ng gas ang naging sanhi ng pagkasawi ng dalawang biktima. Napag-alamang ding walang suot na protective gear ang mga biktima, pero kilala raw ang mga ito dahil sa bihasa ang mga ito sa paghuhukay at paggawa ng mga balon. Patuloy pa rin naman ang isinasagawang investigasyon ng pulisya sa insidente. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.